Mapagpalang umaga, alas 9 na. Okay. Ngayon, ipagluluto ko na po yung aking mga aso ng kanilang pagkain. Yung atay ng manok at balumbalunan ng manok. Okay, tignan natin. Ang pinaka... Meron po silang Aussie food dito. Aussie food. Yan, pinakakain ko po sila ng Aussie food. Maganda ito. Sa mga pagkain ng mga aso, yung Aussie food maganda. Maging sa Facebook, sabi nga ni Meta, maganda yan sa mga aso, sabi ni Meta, kasi pinopost ko po eh. Kaya sabi ni Meta, maganda yan. May mga post po siya na nababasa ko. Kumbaga yung Aussie food, kumpleto na. Kumpleto na po. Talagang pang pagkain talaga ng mga aso. Ito, mga sityo po ito, tumatahol, ano? Si Summer po yan, tumatahol. Dalawa po yung aking aso, si Summer at Winter. Kaya araw-araw pinagluluto ko sila ng atay ng manok, balon-balunan ng manok. Ngayon, hindi ako bumili ng pitso. Yun lang muna. Okay, tignan natin. So, ang binili ko, apat na piraso lang, apat na pares po, ano? Ibig sabihin, apat na atay, apat na balon-balunan. Eh, 180. Ito, 1. Ito yung balon-balunan kapares niya. Ito. Atay balon-balunan, magkasama na. Kalawa. Yan. Atay balon-balunan magkasama. Tatlo. Ito. Atay balon-balunan, apat. 4 pieces. Yan. Lalagyan natin ng tubig. Ito, yun. May tubig na. So, gagawin ko ngayon ay, ano, lalagyan ng asin para magkalasa. Ito, salt, asin. Kulang tayo ng konti. Ito. Yun. Yan. May asin na, ano? Ito yung asin, oh. Okay, nilagyan po natin ng konting asin. Ano, yung pagkain nila, ilulutuin ko na po ngayon. Paapuyin na natin. Ito na. Super kalan.
Yan ang kanilang pagkain araw-araw po, binibili ko. So ngayon is 110 lang, apat na piraso. Atay ng manok at balon-balon ng pares yun, ha, apat na piraso is 110. Okay? Eh 120, 120 pala. So, ayan. <laughs> Okay, takpan na natin. Ayun, hintayin lang natin kumulo. Pag kumulo, pag maganda ng kulo, alisin muna yung atay kasi malambot masyado yan. Iwan muna yung balon-balunan. Ayan, para palambutin ng konti. <laughs> Ayan, ginagawa ko, kahit hindi masyadong malambot ang balon-balunan, iniiwan ko pong maliliit. Kasi yung aso ko, Shih Tzu sila, maliliit din sila. Para hindi sila mahirapang ngumuya. Kaya gustong-gusto nila. Yan, maliliit, iniiwa ko po, no, atay at balon-balunan. Okay, ganito na lamang po, ano, ang ating paghahanda ng mga pagkain ng aso. Ang pag-aalaga po ng aso, huwag niyo po silang ituring ng mga hayop. Bagamat sa kalagayan, hayop talaga yan. Pero huwag niyo silang ituring na hayop. Itong si Summer at Winter na aking aso, kasama namin natutulog ni Sister Baby yan eh. Magkasama kami gabi-gabi. Oh. Kaya napakagandang merong ganito. Ewan ko sa inyo ha, para sa amin ha, kasama namin sila sa pagtulog. Ano po, kaya love na love namin sila. Si Summer at Winter. Yung Summer po, mag-aapat na taon. Itong si Winter is mag-iisang taon naman. Ay, isang taon na pala nito. Itong taon na ito, ay buwan na ito. At ang pagkain nila, hindi po tira-tira. Hindi ko po pinakakain ng tira-tira yan. <laughs> O, kagaya, meron kami pritong manok. Bumili si Sister Baby. Yung pitso ng manok na pritong manok. Pinakain ko sa kanila. Gustong-gusto nila. <laughs> Ganyan po talaga pag-aalaga ng aso. Kaya kung tawagin yan, man best friend, dog.
Sa ano, hindi
Sige, ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Hanggang dito na lamang po ang aking munting video. Like and share. Share nyo sa iba. Kayong mga na-share, ni-share nyo po sa iba. God bless us all po. Bye-bye! <laughs>